Kumusta, mga kaibigan sa Waylohr Channel? Ngayon, ipapakita ko paano mag-teleport ng player mula sa isang mundo patungo sa isa pa sa Roblox Studio. Para dito, punta tayo sa browser at kailangan natin ang Roblox Creator Hub. Ayan, punta tayo sa Roblox Creator Hub. Dito, i-click natin ang Creations, oo, at makikita natin ang ating mga mundo. Para gumana ang teleportation, dapat pampubliko ang dalawang mundo. Kaya para dito, i-click natin ito, oo, at pindutin ang gawing pampubliko. Tapos pumunta tayo sa isa sa mga mundong ito, okay? Dito kailangan natin ng teleporter. Tama? Para di mo na gumawa, pwede kang kumuha ng model at isulat dito teleport, teleport, teleporter. Sa kaso natin, kailangan natin ng game teleporter. Kaya kunin natin to, i-click ang OK at ilagay dito. Tapos i-set up natin to. I-click natin oo at dito pwede nating baguhin, gawing neon halimbawa o ibang kulay. Pwede nating i-customize. Ayun. Kailangan nating ipasok ang ID ng laro sa script kung saan ito iti-teleport. Para mag-teleport dito, i-click natin ang tatlong tuldok. Sige, pumasok tayo, kopyahin ang mga numero at i-paste dito. Sa laro, kailangan payagan ang teleportation sa pagitan ng mga mundo. Punta tayo sa Game Settings, Security, at payagan ang teleportation sa ibang mundo. Tapos, pwede nating kopyahin itong teleporter. O, labas na tayo. Sige, isara na natin. Kailangan nating i-check kung na-save ang teleporter. Oo. Ayan. Lipat tayo sa ibang laro kung saan tayo magte-teleport. Ito na. Ilagay natin ang teleporter, bigyan ng script at unang world ID. Ayun. Sa settings, bigyan ng security sa teleportation tapos i-click ang save. Ayan, pagkatapos nito, dapat gumana na ang teleportation. Sige, tingnan natin kung gumagana. Pasok tayo sa Roblox, punta ako sa mundo ko. Tapos tuntong tayo sa teleporter. Ayun, nangyayari na ang teleportation. Yun lang yon. Si Waylohr to, paalam sa lahat.